Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
We are very fortunate that you have selected Bacolod City and Negros Occidental as one of the implementation areas of the Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk, and Families Program. Napakalaking tulong po ito para sa mga magsasaka at mangingisda dito sa Bacolod City at Negros Occidental. The benefits of this program to Bacolod are immense. It will not only boost the agricultural productivity and economic stability of our farmers and fisherfolk, but also enhance the overall resilience and sustainability of our city. The program will create new opportunities of growth and development, ensuring a better quality of life for all Bacolodnon and Negrosanon. Madamo gid nga salamat sa pagpalangga sa Negros. Miss, thank you, Mister President, for signing into law last June thirteenth, Republic Act number one two zero zero zero, establishing the Negros Island Region. Thank you, Mister President, for making our dream of one Negros a reality.
Alam niyo po, eh, alam, kahit na napakaganda po ng plano ng national government, kahit na napakalawak ng programa na aming inaiisip, hindi po namin kayang gawin kung hindi natin katulong ang mga local government officials. Kaya tang nag-uugnay po, kailangan maganda po ang ugnayan, kailangan maganda po ang coordination at laging nag-uusap. Kaya po ay uh, uh, nangunguna dyan sa pag-uugnay sa ating mga local government mula sa, uh, mula sa probinsya hanggang sa barangay, ang uh, ating uh, Department of uh, Interior and Local Government Secretary, Secretary Benhur Abalos. Ang Lone District Representative ng Bacolod, uh, Representative Greg Gasataya. Ang ating uh, aking mga kasamahan sa pamahalaan, ladies and gentlemen, maayong aga sa pinalangga namon nga Negrense. Huwag naman kayo nagtataka, yung uh, First Lady galing sa Bago City, kaya tinuruan ako mag uh, ano. <laughs> Kaya nawala na yung punto na Ilocano, uh, para na ako native. Sa ating mga minamahal na mga magsasaka, mangingisda, kasama ang inyong mga pamilya dito sa ating tinutukoy na City of Smiles, isang taus-pusong pagbati mula sa ating pamahalaan. Narito po kami ngayon sa Bacolod upang ipadama ang aming pagmamahal at suporta sa mga tunay na bayani ng ating panahon. Kayo ang walang humpay na pagsisikap para sa ating bayan. Ngayon, ngayon naman, kaliwa't kanan ang pagsubok na inyong kinakaharap mula sa pabago-bagong klima hanggang sa mga kalamidad. Hindi namin kayo pababayaan. Isa na rito ay ang matinding pagsubok na dulot ng pagputok ng Bulkang Kanlaon nitong Hunyo lamang. Sa kasalukuyan, umabot na sa higit siyam na libong pamilya o mahigit dalawampu't pitong libong katao ang naapektuhan ng pag-aalboroto ng Kanlaon.
Ang mga pinsalang idinulot nito sa agrikultura ng Negros Occidental ay umabot sa mahigit labing isang milyong piso na ikinalugi ng isang daan at tatlumput limang mangingisda at magsasaka. Bilang tugon sa hamong ito, namamahagi ang D S W D ng higit dalawamput apat na milyong pisong halaga ng tulong sa Bago City, sa La Carlota, sa La Castellana, Moises Padilla at Pontevedra. Bukod po rito, kasalukuyan isinasagawa ng Department of Agriculture ang pagsisiyasat sa epekto ng pagputok ng bulkan sa sektor ng agrikultura at pangisdaan upang matiyak na maibibigay ang angkop na tulong na mga sa, at mga hakbangin. Naka, nakakaantabay na rin ang D A Regional, Region six Disaster Risk Reduction and Management Operations Center at yung Livestock Rescue Evacuation Center sa pag- pag-alalay sa mga nag-aalaga ng hayop sa oras ng pangangailangan. Ang Negros Occidental Provincial Veterinary Office naman ay nagbigay na rin ng mga gamot sa La Castellana at nagpadala ng mga veterinar-, veterinaryo at mga eksperto upang tumulong sa mga nag-aalaga ng mga hayop. Kasabay din nito, hindi rin natin nakakalimutan ang pinsala na idinudulot ng nagdaang El Niño sa kabuhayan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Kaya ang Department of Agriculture Region six ay patuloy na nagsasagawa ng pananaliksik sa pinsala ng El Niño at tumutulong sa mga mangingisda at magsasaka sa kanilang pagbangon at rehabilitasyon. Mga minamahal kong mga kababayan, sa araw na ito, magkakaroon pa tayo ng karagdagang tulong para sa inyong lahat. Magbibigay po tayo ng tigsa sampung libong piso na siyang ipapamahagi ng lokal na pamahalaan sa mga benepisyaryo mula dito sa Bacolod City at iba pang bahagi ng Negros Occidental. Bilang karagdagan sa mga ito, maglalaan din tayo ng sampung milyong piso para sa pamahalaang lungsod ng Bacolod at limampung milyong piso para naman sa pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental. Magkakaroon din ng iba't ibang uri ng tulong ang ilang sangay ng pamahalaan. Ang D S W D ay magbibigay ng tigsa sampung libong piso sa sampung libong makakatanggap mula sa hanay ng mga magsasaka, mangingisda at sa kanilang pamilya. Bukod pa rito, bukod pa rito, kasama rin po ang ating mga congressman at, uh, ang tanggapan ng House Speaker na si Speaker Martin Romualdez ay magbibigay din ng tigli limang kilong bigas sa lahat ng nandito ngayon. Sa kabilang dako naman, patuloy rin natin isinusulong ang mga proyekto para sa ikagagaan ng buhay ng mga mamamayan ng Negros Occidental. Isang mahalagang proyekto na ating tinututukan ay ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway na magsasaayos. Ito ay magsasaayos at magpapalawak ng mahigit apatnapu't dalawang kilometro ng daan. Magtatayo ng labindalawang bagong tulay at magpapatibay sa kasalukuyang anim na kilometrong kalsada at apat na tulay.
At nariyan din ang Asenso U-Home Residences dito sa Bacolod City. Tinutukan din natin ang pagpapabuti ng kabuhayan ng ating mga kababayan dito. Sa, eh, sa ilalim naman ng tulong panghanap buhay para sa disadvantaged displaced workers o yung tinatawag na TUPAD programa ng DOLE, patuloy tayong magbibigay ng tulong sa mga benepisyaryo ng rehiyon. Layunin nito Layunin nito na magbigay ng pansamantalang, kabuha- pansamantalang kabuhayan para sa mga nawalan ng trabaho at mga nasa laylayan ng lipunan. Bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating mga mag natin ang ating pangarap ng bagong Pilipinas. Maraming salamat. Mabuhay! Mabuhay ang ating mga magsasaka at mangingisda. Mabuhay ang bawat pamilyang Pilipino.
Ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Gawin ng pagbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan.
Ilang ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan at talento. Handang makipagpaligsahan kahit anong oras. Ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.